Mayroon kasing tatlong properties ng Kangen. So, mabilisan lang.
Okey.
So, yung una is yung sobrang taas ng kanyang antioxidant. While waiting, ang gawin na lang natin, gawin natin yung pangalawang property
Mm.
Oo.
para hindi masasayang yung oras natin. So, I have here representation ng iba't ibang klaseng tubig.
Mm.
By the way, disclaimer, wala po akong intention na siraan yung mga brands na to. In fact, tinanggal na natin. But ang representation nito, ito yung purified tubig, ito yung distilled, ito yung mineral water, ito naman yung energy drinks representation.
Oo.
At the same time, ito yung soda. So, ang gagawin natin is, ang gagamitin natin to test this water is uh, P H test.
Oo.
Ibig sabihin nun, kung acidic ba siya or alkaline.
Mm.
Mm, mm.
Ang meaning ng P H is potential of hydrogen. Ibig sabihin, ititest natin kung mayroon bang hydrogen present yung tubig. So, let's put three drops each. One P H test liquid.
Ano 'yan, anong tester tawag diyan? P ah, okey, P H test.
Ito yung high-tech nung litmus paper nung ka, nung pre, ano
Oo.
So,
Hay ah
na, elementary.
inaalam natin diyan sa test na 'yan kung acidic, kung
yeah.
Or alkaline ang tubig.
gaano ka-acidic o or alkaline, alkaline yung tubig.
Yes po. So, ito yung sa inigib natin sa machine. In fact, kag-
Yan yung sa Kangen. Mm.
Okey.
kagabi pa ito.
Oo.
<laughs>
Oo.
So, dapat sa ating mga tao, dapat acidic o alkaline?
Alkaline po.
Oh, bakit hindi dapat acidic ang water natin sa katawan?
Too much, sabi ng mga expert, too much acid waste ng ating katawan. In fact, ang root cause halos ng lahat ng degenerative diseases, ang reason is too much acid waste.
Oo. Oo. Ayun na.
Hindi yung acidity, too much acid waste.
Acid waste, oo.
Okay, so take, so tingnan nyo to.
Ipakita natin, hindi nakikita yung color ng tubig, tinatakpan ng ano,
Natatakpan, natatakpan.
So, to,
pakitanggal, oo.
Ayan.
ayan. So, mayroon tayo actually P H test chart or uh, uh, ito yon, sobrang acidic, right?
'Yan, okey. Oo.
Oh, yellow.
Oo.
Ito naman, yellow, acidic.
Yellow din, oo.
Ito, neutral. Pero the reason neutral siya because of the minerals na meron. Hindi yung, yes po.
Kasi mineral water 'yan, okey.
Ito naman, if you are drinking energy drink, super acidic, almost red.
Energy drink. Super acidic, okey.
Mhm.
How much more soda? So, sobra.
Soda, oh, orange na or O ba
And then, ito yung Kangen water natin. Highly alkaline.
May ano tayo diyan, meron tayong tap water na ginamit.
Pwede natin i-test if you have, but uh, wala tayong tap water, but the tap water will, will, this, will
Oo. So
Tap wat
co-, the same as this.
ayun, 'pag nag-blue siya, going to purple, yan yung pinaka-healthy, 'no?
Tap water.
Yes po.
Because it's alkaline.
Uh, highest. Di ba?
Alkalized.
From one to...
Oo.
Now, ang tanong ngayon, dun, dun sa, bakit hindi siya alkaline?
Oo.
Oo, alkalized, eh,
Alkalized siya.
Oo nga, oo nga.
oo.
Kasi nga, di ba, ang P H, potential of hydrogen. Itong mga to, wala silang hydrogen present.
Oo. Oo. Ah.
Mhm, mhm.
Ito, kaya siya nasa high, higher spectrum, nasa purple side, kasi sobrang taas ng kanyang uh, molecular hydrogen na nandun sa tubig,
Oo. Oo.
Mm, mm.
kaya alkaline siya.
And why is that important to our body?
Ang molecular hydrogen H two is a very good source of antioxidant. Kaya nga, ang antioxidant pala, ang ibang term niya is active hydrogen. So, ang antioxidant is nagko-counter doon sa free radical damage.
Ah.
Kasi ang free radical, nagnanakaw sila ng electron doon sa mga cells.
Uh-huh.
Ito naman, antioxidant, nagdo-donate.
Mhm, mhm.
Hmm.
So, ang free radical damage nangyayari sa katawan natin na hindi natin maiwasan, it's a process already, every day. So, kaya ang kailangan natin gawin is in-neutralize.
Mm.
So kung ano ka, kunyari ikaw yung type of person na may, ah, hyperacidity problem, anong ano masasa anong anong benefits
Yun.
Ang, ang sagot namin palagi, you just try the water, but based sa mga testimonies ng mga ano, three weeks, two weeks.
naman niya?
Na, in fact, ito yung, ito yung amazing part.
Nawawala yung acidity?
Di
Oo.
Oo.
ba sabi, ang slogan ng Enagic is, change your water, change your life.
Change your life, oo.
Oo.
Kunwari, ito yung state ng katawan mo, acidic ka ngayon.
Oo.
Okey.
So, all you need to do is change your water, drink Kangen.
Water, okey, yeah, acidic 'yan kasi oh my!
O, di ba? Ang saya.
Wow.
Uh, if you are, your body is acidic and you are drinking Kangen, all you need to do is change your water.
Oh. Ayan, ano yung susunod ulit na water?
This is uh, distilled.
Nagiging ano 'no, purple.
Distilled, next.
Purified, distilled.
Ayan, mineral.
Ito, kaya ito itong influence, magiging siyang lalo pa siya magiging alkaline.
Hmm.
Kaya hindi siya tataas na ng P H kasi dahil sa mineral na nandyan.
Oo.
So, na, na, nalilimit yung kanyang ano kasi mineral.
Oh, oo, oo, tama may mineral na, eh. Eto ener energy energy drink, 'pag nilagyan ng
Now, ito yung pinaka-education ko bakit nandito ako ngayon.
Oo,
Kasi
Oo.
oo.
for the last ten years, I haven't drink sport drink at saka soda
Advocacy mo. Ah, sports, hmm.
Oo, oo.
for the last. Kasi, kailangan mo ng twenty-eight, twenty-eight
Ah. Napakadaming twenty-eight.
Hindi kaya 'no?
glasses of Kangen
Ay, para
Sobrang
para
ma-neutralize
acidic.
ma-neutralize.
yung
Ayan, yung
Can you
acidity. Oh, ito na yung tap
tap water, ah, try natin yung tap
Ay, ito tap water.
water, Ray.
water.
Sige.
Ayan, ah, abot sa atin ni Glenn, ayan, okey.
Sige, tap water. Ito na yung ordinary tubig na lumalabas sa
Tap water.
Ito sa gripo 'to galing, ah, sa gripo.
sa gripo, diretso gripo.
Uh, galing sa kanila, walang ano
'Pag
Tignan natin kung acidic
to.
nilagyan mo ng P
'to.
So, P H test.
acidity test, P H test.
So, ang ano nito is
Anong kulay?
Ay, uy,
neutral. Reason dyan,
Uy, neutral lang tap
blue.
sir, sir.
water namin dito sa studio.
Ma okey ang tubig
Ang reason,
<laughs>
natin.
ang reason na neutral siya, ang, kasi meron siyang tinatawag na chemical na lye.
Okey, oo. Oo. Na ano?
Kasi pag, pag acidic ang, ang dumadaan doon sa mga pipes natin, nasisira, nagra-rust.
Oo. Oo.
Oo, oo.
Kaya ang, di ba, pag acidic, nag-cause ng rusting or yung sobrang taas ng oxidants, rusting ang effect nun or, or aging.
Alright, oo. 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 Oo.
Oo.
At the same time, meron siya chlorine.
Uh-huh. Oo, lahat naman ng tubig sa ano,
Oh, yun yun.
Kaya kahit, kahit ano mo yan siya, neutralize, kunwari, ah, di ba, usually pag acidic, nag, nagto-turn into purple, hanggang dyan lang siya.
gripo meron, mm. Mm, mm. Oo.
Hanggang slightly alkaline lang siya, tapos babalik din kasi nga mayroon siyang chemical na lye, L Y E.
Oo.
Ah, okey, okey.
Oo. Oh, ngayon ano Ray, kung meron ng kanya-kanyang mga tap water
Mm.
Mm-hmm.
na sige upo ka muna ulit, na source 'no, ang mga nanonood sa atin ngayon.
Okay.
Bakit kailangan pang maging magandang alternative or kapalit ang Kangen water or alkaline?
Kasi ang ginagawa ng, ang ginagawa lang ng machine, doon yung dumad, itong, itong tubig na to, itong water from the tap, pagdaan sa machine, ang gawin niya, tinatanggal yung chlorine, lahat ng impurities sa tubig, at ang ginagawa niya, ginagawa niyang alkalized.
Oo. Oo. Oh. Alkalized.
Ang nangyayari para siya, ang process nun is electrolysis.
Ah.
So, mayroong tinatawag na disassociation of water molecules.
Ayun.
Na doon sa process na yon, mayroong nabubuong hydrogen ion.
Mm, mm, mm.
So, yung mga hydrogen ion na yon, H minus, nagko-combine to form molecular hydrogen H two.
Mm.
Parang scientist tong si Ray. Ay, ipa-
Para tayong
<laughs> Anyway.
ipakita na kaya natin yung anti...
wala, eh, may problema yung video natin.
<laughs> Yan, itong, itong video na to.
We cannot play it, no?
Ah, oh, sayang, sayang.
Bago yung video na yon, ito na
Oo.
Ah,
lang, since walang video,
Oh, sige, ipakilala.
sige, walang video eh.
di ba, healthy na kayo?
Oo, okay.
Healthy na. Tapos, na-tempt ulit.
Oo.
May party,
Oo, oo, na-tempt ulit uminom. Oh.
soda.
Oh.
Kunwari, umiinom ng mga,
Yan.
di ba, sip?
Oo, oo, oo.
Ay, yung mic, yung mic pala, yung mic, sorry. Ah, Ray, pwede mo hawakan yan.
Diba?
Ah.
Nagsisip lang kayo, tikim, pero anong nangyari?
Oo. Oo.
Naging orange.
Too much of this sa katawan natin. Sick.
Oo, naging orange lahat.
Ah, lagi, oh.
Over time, hindi naman na pagkainom mo ngayon.
Overtime, yeah.
Oo.
The reason being na I'm, I'm doing this as an advo- advocacy.
Overtime, oo. Pag-habit.
Oo, oo.
Advocacy.
Nakakatuwa eh, kasi you are educating people
Yeah.
Oo.
and then to change. Sa kanila yung decision.
Ano, ano, anong ibig sabihin nun? Bakit naging orange?
Ibig sabihin, acidic, sir.
Bu- naging acidic uli.
I think mayroon tayong chart, P H chart. Pwede ba natin ilabas?
Oo.
Yung P H chart mismo?
Naging acidic uli after drinking ano, yung mga soft
Opo.
Oh,
drinks,
Di ba?
bumalik.
And
Oo.
alak, gano'n, no?
then, na- nalagyan mo na yon, kahit lagyan mo pa siya ulit ng Kangen,
Oo.
Oo, hindi na, mahirapan.
nahirapan na siyang umakyat ulit, bumabalik kasi, tingnan nyo,
Kasi yan ay nasa katawan mo. Nasanay na eh. Oo, nasanay na.
Ayun.
kunting-kunting diluted soda at sport drink, sports drinks lang yun.
Masyado ng, oo. Oo.
Hindi kaya.
Kailangan mo siyang i-flush ng mga around
Oo. O ganito na lang, Ray.
Teka, how, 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 how many days ma-flush out yung ano, yung acidic water?
Personally, ikaw. Oo.
twenty-eight glasses, sir. Ang isang baso ng soda o isang baso ng energy drink, kailangan mong uminom ng twenty-eight glasses of Kangen.
Oo.
Ah.
Oo.
Dalawang pitchers.
Dalawang pichel.
Talagang lifestyle change talaga ang gagawin
Lifestyle change.
Anyway, wala naman video pa ano, no?
mo dyan.
Ang
Oh, wala.
Oo.
gawin ko na lang, yung last property, Miss Tin, okay lang ba?
Sige.
O, sige.
Mm.
Go.
Ang gawin natin na lang, para at least uh, isagad na natin na nandito na tayo, la,
Oo.
Mm.
hindi mayroong problema sa ano, eh, gawin na lang natin, i-demonstrate natin yung last property.
Oo.
Mm, mm.
Yung microclustered siya. Ibig sabihin, sobrang liit ng clustering ng tubig.
Okay.
Uh, hindi siya yung normal na, eto.
Ano ba ibig sabihin ng clustering?
Clustering, ibig sabihin, di ba, ito yung property ng Kangen na it will take, it, ito yung mag-explain about bakit kailangan natin ng pinong maliliit na clustering na tubig. Kasi, ang iniinom natin pala nasa fifteen to twenty H two O molecules na nagkukumpul-kumpul.
Okay.
Anyway, science konti lang para ma-appreciate natin, ang cell natin mayroong tinatawag na aquaporin.
Mm-mm.
Sa aquaporin na yun, yun yung doon pumapasok ang tubig.
Okay.
Ang form ng tubig, di ba, is a helix, parang six-sided hexagon ang kanyang size. So, may mga malalaking tubig, mayroong maliliit. So, ito yung explanation ngayon. I have here, mabilisan lang to, isang uh, Lipton na ano, oh, anyway, wala nang promotion, isang tea bag.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Ano po ito? So, kunwari itong bag na to is the is the cell. Yung mga T-holes niya, yun yung kunwari representation ng butas ng cell na papasok ng liquid.
Mm. Okey.
So, dapat pag gamitan natin ito ng tubig, lalabas yung, either lalabas yung tea extract, kasi magre-represent siya ng madidetoxify yung cell mo, or hindi.
Oo. Okey.
Ang reason pag hindi, kasi sinasabi hindi naman mainit, malamig.
Oo.
Tama, kailangan pakuluan. So ito yung, pero, this is Kangen.
Okey. Okey. 'Pag Kangen ang gagamitin para dun sa tsaa which represents the human cell.
Kangen, hindi mainit. Sir, itouch mo lang sir to verify na hindi siya mainit.
Oh, hindi, parehong 'di mainit, oh.
Oh, hindi.
So,
Normal lang.
And then nilip
normal, pero take a look.
Ah.
Huh?